Kuha naman tayo ng mga update mula ho dyan sa recruitment process sa hanay ng pambansang pulisya. May pagtitiyak dito ang uh, Philippine National Police na walang uh, diskriminasyon sa pag-recruit ng mga tauhan, lalo na para dyan sa Special Action Force. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Angelo Aganan.
Nilinaw ng Philippine National Police na walang nangyayaring diskriminasyon sa recruitment ng kanilang himpilan at walang katotohanan na hindi sila tumatanggap ng babaeng aplikante sa Special Action Force. Ayon kay Police Brigadier General Rex Arvin Malimban, S A F Deputy Director, makakapagsumite pa rin ng mga babaeng aplikante ng kanilang aplikasyon sa regular quota.
uh, female S A F applicants, but uh, uh, we inform also that we have actually uh, two quotas. We have the attrition quota and the regular quota. So yung pong ating mga uh, female applicants ay doon po namin ipaprocess under the regular quota.
Paliwanag pa ni Malimban na ang pitungpung bakanting posisyon sa S A F attrition quota ay dahil sa mga dating personnel na posibleng nagretiro, na-reassign at wala na sa serbisyo. Dagdag pa rito, wala rin umanong pinagkaiba ang training ng babae at lalaking aplikante. Pare-pareho itong dadaan sa basic at specialized training kasama ang S A F Commando Course. Sa ngayon ay mayroong five hundred ninety-one S A F troopers na mga babae at fifty-one sa mga ito ay mga opisyal. Senior officer sa Administrative Division at si Major Metos Tano ang kauna-unahang babaeng battalion commander ng S A F. Samantala, kaya naman umano patuloy ang recruitment ng S A F para mapanatili ang anim na libong miyembro nito. Para sa Bombo Network News, this is Bombo Angelo Aganan. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.